Secretary Recto, okay.
Ralph Recto.
With what you are alleging, Justice, uh, is he culpable of any uh, wrongdoing?
Constitute technical malversation because the law says this should be used only for operations, uh, PhilHealth. You used it for flood control.
Iginagalang ng Malacanang ang naging kautusan ng Korte Suprema hinggil sa pagbabalik ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ng hindi nagamit na pondo na nagkakahalaga ng animnapung bilyong piso ayon kay Executive Secretary Ralph Recto. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Recto na mulat sapul ay handa ang ehekutibo na sumunod sa anumang ilalabas na utos ng Korte Suprema. Tulad ng pagsunod nito sa direktiba ng Kongreso noong una na gamitin ang natutulog na pondo ng mga government-owned and controlled corporations o G O C Cs para sa kapakinabangan ng publiko. Iginiit ng opisyal na ang ehekutibo ay tumalima lamang sa mandato ng Kongreso sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act. Nilinaw niya na tanging tungkulin lamang ng Department of Finance ang revenue generation at pangangasiwa ng utang at fiscal deficit ng bansa. Bago na isagawa ang remittance, kinumpirma ng Office of the Government Corporate Counsel, Governance Commission for G O C Cs at Commission on Audit na maaari itong gawin. Pinagtibay din umano ng PhilHealth Board ang transfer.
Samantala, maharap sa plunder at technical malversation si Executive Secretary Ralph Recto dahil nagdesisyon na ang Korte Suprema na iligal ang paggamit ng Bureau of Treasury ng one hundred sixty-seven bilyong peso trust funds para pondohan ang mga flood control projects.
Dag-
Ayon sa dating Associate Justice Antonio Carpio, binubuo ang halaga ng sixty billion mula sa PhilHealth at one hundred seven billion mula sa P D I C.
Breaking news ito, uh, post ng Batas P H. Just in, the Supreme Court voting fifteen zero orders the government to return sixty billion in Phil-, PhilHealth funds that had already been transferred to the National Treasury. In the ongoing press conference, Supreme Court mouthpiece Attorney Camille Sue Meiting said the decision is immediately executory. Ah, nako, ano na ngayon? <laughs> Another sampal sa mukha. Unang sampal sa mukha, yung impeachment ni V P Sara, majo, uh, ano, unanimous decision din. <laughs> thirteen zero dahil may dalawa na Uh, absent ata or ano, thirteen zero. Ito mas malala, fifteen zero. <laughs> Ay nako. Oh. Ano ngayon? Palasyo, Anticler, sagot. <laughs> Kailan nyo ibabalik ang pera ng taong bayan? Pakialaman nyo ang pera ng hindi naman inyong pera na aka, akala nila kasi siguro itong administration na ito, eh sila na lang. Nakalimutan nila na may check and balance. Oh, magpasalamat tayo sa mga nagpetisyon uh, sa Supreme Court. Mabuti nga at may yung remaining uh, twenty-nine point nine. Kasi eighty-nine point nine lahat yung kukunin eh. Buti maagap yung mga nagsampa uh, ng petisyon, umaksyon ng Supreme Court, T R O, stop it! Oh, yan, ini-stop nila. So, hanggang ngayon, wow, galing, nakakatuwa. Buhay na buhay pa ang hustisya, demokrasya sa ating bansa with this decision of Supreme Court na nabuhayan ako ng loob. Salamat po mga mahistrado sa Korte Suprema. Talagang uh, Korte Suprema, the remaining bastion of democracy in this country, na kahit anong pinaggagawa ng administrasyong ito, eh mayroon pa rin kaming masusumbungan na hindi nila pera yan, pera ng taong bayan yan. Oh, Pangulo, <laughs> nasaan na yung pangako, di ba? Bago mag-September twenty-one, uh, <laughs> rally, natakot ata sila sa baka ma matulad sila ng uh, Nepal at saka <laughs> Indonesia, kung ano-anong pinagsasabi. Mayroon tayong savings sa D P W H. Ibabalik na natin yung PhilHealth pondo na yan. <laughs> O di ba nakaka nakakatuwang pakinggan yung gano'n, ibabalik na natin. <laughs> Ano, ilang buwan na? September, October, November. Magtatatlong buwan na, <laughs> hindi pa man naibabalik. O, hinin. Mas maganda sana kung naibalik na. Hmm. For example, September nag-announce, October, naibalik kaagad. Oh. Nag-decide ang Supreme Court. At least masasabi nila, oh, wala na, naibalik na namin. Talagang uh, may konsensya kami. Dahil alam namin, pera ng uh, mamamayan yan, binalik na namin.
O di, puntos sana nila yon. Ano ngayon? <laughs> Hinintay pa nila na magdesisyon ng Supreme Court. fifteen zero. Ibig sabihin, talagang sampal. Pa! Pa! Doble sampal sa mukha. Oh, mag, mag-motion for reconsideration pa ba kayo? Immediately executory na yun. Oh. Example, yung impeachment case ni V P Sara. Ganon din. Immediately executory. Anong ginawa ng <laughs> uh, Romualdez uh, House? House of Romualdez? Oh, motion for reconsideration. Tinakot pa niya ang mga <laughs> members ng Korte Suprema. Sinabihan pa na, you are impeachable officials. <laughs> Huwag kayong makikialam para... Oh, anong nangyari? Oh, di siya ang natanggal sa pwesto. Oh, so, nakakatuwa. Panalo po ang taong bayan sa desisyong ito. Basa tayo ng mga comments, ha? Hmm. Amel Laudit, si Ralph Recto ang author niyan. <laughs> Uh, also, per retired Justice Carpio, he might be the mind behind the budget saga. Yun. Uh, sabi ni Justice Carpio, posible daw na itong si Ralph Recto makasuhan ng uh, plunder and technical malversation. <laughs> Ito na, nagdesisyon ng Supreme Court. Ibalik ninyo! Hindi sa inyo yan. Biruin mo yan. Para sa kapakanan kalusugan ng mga Pilipino, nakalagay sa batas yung galing collection sa sin taxes, gamitin specifically solely for the purpose of health of Filipinos. Ginamit sa flood control. Anong klaseng gobyerno itong meron tayo? Uunahin, okay lang sana kung ang flood control matitino para maligtas ang Pilipino, eh karamihan kapalpakan. Oh, grabe. Bini-bini, sabi, technical malversation yan, di ba? Hmm. Protasio Mercado, the court of last resort. Filipino last hope, yes. Honorable Supreme Court. Sino ba ang dapat managot? Yes, dapat may managot. Carlos Bona, the Supreme Court with this decision is unanimously angry already with what is happening in our country. God bless the Supreme Court, the last bastion of democracy. Nakakaiyak. Vency Sue, if this is the case, therefore, the executive branch has lapses and violates the laws. Upon the execution of the order, certain officials will be held accountable for this matter. Yes.
Emmanuel Olaer, is this not an impeachable offense? Maybe. Leah Jami, finally, thank you, Supreme Court. Kel Santos, funds intended for health and well-being of the Filipino citizens must not be diverted, for it will be unconstitutional as it infringes on the equal protection of laws. Oh. Auntie Claire, sagot, pasok, ano? <laughs> Anong sasabihin nyo na naman? Motion for reconsideration. Sige. Salamat mga kaibigan.